Tagal naman lumabas ng tropa ko dito, guys. Mamamasada kami ng jeep eh. Sabi ko kasi sa kanya eh magiging barker niya ako. Para naman meron akong kita kahit hindi ako bumabiyahe. Kaso nga lang ayaw niya yata, boy. Naku naman, wala ata siya. Eh kayo na lang maging barker ako, guys. Maging driver ko kayo, dali. <laughs> Pumunta kayo dito para naman kumita rin ako. Pero bago nga pala tayo magpatuloy sa video natin mga ropa, eh okay lang ba kung i-like mo muna itong ating video at mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe, no? Para maging barker nyo ako. Alright? Okay, nakapag-like and subscribe ka na. Kapag nakita ko kayo dito, gagawin nyo akong barker, okay? Tara, punta muna tayo doon. Baka may mga tropa. Eto si tropa. Uy, tropa, bago gusto mo ang gawing barker. Wala kasing tumatanggap sa akin bilang barker eh. Ayaw niya yata kung paano barkerin na. Sige, sasakay nga muna ako dito, boy, sa may jeep niya. Ayun oh, nakalibre pa nga ako na sakay mga ropa. Ang sarap-sarap din pala maging pasahero, no? Pero tara tara, maglalabas na ako ng jeep ko. Kahit wala akong barker, eh ako na lang magdadrive. O siguro mga tropa, ito muna yung gagamitin natin, yung The Fast and the Furious na ano natin, jeepney. Tara, ilabas na natin to, boy. Let's go. At eto na nga mga tropa, oh. Andito na tayo sa jeep natin. Tara, pumunta tayo doon sa may terminal. Baka mamaya marami na kasing mga driver doon. Maunahan pa tayo, boy. Yari talaga. Mauubusan tayo ng mga pasahero pag ganun ang nangyari, boy. Kaya eto, papunta na tayo doon, guys. Uy, swabing swabe talaga iliko yung jeep na natin na to mga ropa. Kaso medyo mabagal pa eh, no? Teka, ang bilis ng jeep na yun ah. Tapos meron pa ako ditong kapwa jeepney driver, oh. Ang dami niya naman pasahero. Sana all, tropa. Teka, babae ba yung driver na yan, guys? Parang babae yung driver eh. Pero hayaan na natin yan mga ropa. Stop muna tayo dito. Teka, ano kaya nangyari doon? Uy, tumirik ba? Tumirik yata siya, guys. Kaya nga lang, tatawid nga muna ako dito. Oy, ropa, ayos ka lang ba? Tumirik yata jeep mo ah. Oh man, <laughs> hindi yata marunong magmaneho mga ropa. Tignan nyo. <laughs> Nagkaanuan pa sila. Nako, loko to ah. Baka hindi pa siya marunong masyado magmaneho, guys. Baguhan pa lang ata. Pero hayaan nyo na. Tara, pumunta na tayo sa jeep natin. Eh, pupunta muna ako dun sa may ano, guys. Sa may secret na lugar. Ay hindi, baka hindi yata to secret. Alam nyo na yata to, guys eh. Tara tara, liko tayo dito, guys. Uy, grabe, sikip-sikip talaga ng daan dito, boy. Ayos, kasyang-kasya naman yung jeep natin eh. Eh yun oh, nice one. Oops, oops. Baka sumabit, baka sumabit. Daan-daan lang tayo syempre. At eto na nga mga tropa, malapit na tayo sa pupuntahan nating lugar kung saan maraming mga nagmi-meet up, boy. Ayan oh, kanan tayo dito, guys. Nice one. Oops, meron kayang tao? Baka mamaya walang tao, guys ha. Ayan oh, tignan natin kung meron. Uy, may natatanaw ako dun ah. Sino kaya yun, boy? What? May nakatambay nga. Nice one. Sakto yung pagpunta ko. What? Si Sweet pala ito eh. Ay, Sweet. <laughs> Nakamang inasal ka pang damit ah. Tara, magkarmit tayo. Kaso dalawa lang tayo, boy. Pwede ba yun? Dalawa lang yung nagkakarmit mga tropa. Pero ayos lang yun, guys. At least, hindi lang ako mag-isa. Eto, pop the hood. Uy, no, grabe, pangkakarmit ko, guys. Stuck lang yung makina pero ayos lang yun. Meron naman akong kasama ditong nakamang inasal eh, no? Takbo ng takbo.
Anong lakad yan? Para ka namang sumasayaw niyan. Tara, tara guys, sasara ko muna siguro to, no? So makikipag-carmit nga muna pala ako guys. Ayan, sara muna natin to at ipopwesto natin doon boy. Wait lang, sakay muna tayo sa jeep natin at itatabi muna natin dito sa may jeep niya. Kung saan kami nagpumwesto dyan oh, sa may basketball court mga tropa. Teka, iatras ko muna to boy. Uy, galing naman umatras niyan guys. Saktong sakto lang yung pag-atras natin no. Goods na all goods na pala to boy oh. Dalawa na kami dito sa may car meet, sa may basketball court. Kaso nga lang, parang may kulang. Dalawa lang kami. Dapat marami tayo nito pag mga ganitong klaseng car meet eh, o jeepney show eh. Ayun oh, pang napakahangos naman ng jeep niya. <laughs> Si Pikachu, wow, ang lupit. Eto, tingnan natin yung loob ng jeep niya mga ropa. Napakaangas niya na. Ang daming mga sticker. Eh samantalang yun sa akin, tignan nyo. Sa gilid lang meron. Pati pagdating dito sa may harap, konti lang kasi yung design. Pero okay nga mga tropa, tignan nyo, nandito kami sa may basketball, meron pang ring. Pwede kayo dito maglaro. Ay no, tatakbuhin natin doon sa may kabila kasi meron din dong ring mga ropa. Pero ay no, pagmasdan muna natin yon. Ito mga ropa, sabay takbo. Ayan o, ay radakdak ko na guys. Kaso wala pala tayong dalang bola dito mga tropa. At ayan nga guys, wait lang, hintayin natin yung mga tropa natin kung may mga pupunta ba dito sa may car meet. Pero mukhang wala naman. Pagmasdan na lang natin yung mga jeep natin guys. Wala eh, dalawa lang talaga kami. Sana magsipon tayo dito mga ropa. I-comment nyo naman kung gusto nyo pumunta dito para di lang kami dalawang jeepney ang nakatambay dyan at nagkakarmi. Teka mga ropa, parang may naisip akong puntahan na. Eh bagay sana kung tatambay kami dito kaso dalawa lang kami. Wait lang, alam ko dito sa may dulo meron ditong ilaw eh. Tsaka mga upuan, pwede sa marami. Ayan oh, tignan nyo to mga ropa. Kung gusto nyo tumambay na may upuan, dito, sakto. Kaso nga lang, apat yung upuan guys. Pero meron namang ano, ilaw. Eh no, apat yan mga ropa. Tapos may table. Napakaliwanag pa ng buga. Tara, upo muna tayo dito. Yun oh. Oh, diba? Pwede, pwede. Apat kayo dito nakatambay. <laughs> O, tingnan nyo pa yung upuan eh, no? Plastic. Ganyan yung upuan ko pag nagko-computer ako guys eh. Angas, diba? Tara, tara, alis muna tayo dito. Check ko nga muna dito guys yung mga iba pang tambayan. Ngayon lang kasi ko naagala umaga eh. Bumabiyahe kasi ko laging gabi. Meron pala ditong ganito. Wow! Apakabangis niyan mga ropa. Tignan nyo, meron tennis court. <laughs> Dalawa pa. Hindi lang isa. Tara, takbo tayo dyan sa may kabilang tennis court na yan mga tropa. Tapos tignan nyo naman oh, napakalawak at saka open area. Tabing ilog boy. <laughs> Nako, yung ilog na to mga ropa, baka mamaya malaglag ang bola. Mamaya susubukan natin lumangoy dito, baka mamaya kasi di pwede. Pero walang bawal-bawal sa atin. Mababasa na ako dito mga tropa. Ayun oh, oops, dahan-dahan lang. Uy, Muntik na nabasaan pa. Ito na. Nalubog na ako. Sige, sige, susubukan ko na ditong ano, lumangoy. Uy, lumangoy na siya. Susundan ko na rin siya, boy. Let's go. <laughs> Ay, sarap lumangoy pala dito. Ayos na ayos din eh, no? Pwede pala. Pupunta nga ako sa may dulo. Ang galing ko talaga lumangoy, oh. Papunta na ako sa may kabila mga ropa. Uy, taas tumalon nun na. Sino yan? Si Kangaroo. Hehe. Pero teka mga ropa. Tara, pumunta muna tayo dito sa may ano, pangpang. Let's go, let's go. Grabe, ang hirap umakyat, hindi ako makakyat, boy. Saan ba yung daan na medyo mababaw? Nako, di na yata makakakyat sa taas ah. Ay, help me. Paano to? <laughs> Ang hirap. Yun, buti nakaligtas ako dun. Kala ko di na makakabalik. Ay, tara na dito, E-Sweet. May pupuntahan tayong magandang place dito. Pwede rin tong tambayan. Dalian mo, sumunod ka na sa akin dito. Ito mga tropa. Tignan nyo to. Uy, ang angas naman yan. Pwede bang umakyat dyan? Bakit naman? <laughs> Tara guys, tignan nyo, akyat tayo dito boy ah. Whoops, akyat tayo boy. <laughs> Ang saya-saya talaga dyan guys. Tignan nyo, meron pa dito parang kainan. May dalawang table na open. Nice one. Pwede ka ditong makipag-meet up at saka makipagtambayan, no? Tapos pumood trip na rin. Kaso nga lang guys, ayan lang yung pwesto niya, dalawang table lang. Wala ka namang ibang gagawin dito kaso pag ikaw lang ang mag-isa eh. Eh tara, baba na tayo. Wala na tayong gagawin dito. Pumunta na tayo dun sa may tambayan natin sa may court ng basketball kung saan nakalagay yung mga jeepney namin. Dalawa lang kasi kami nagkano eh, jeepney show. Ano dumami. Tara, takbo, balik na tayo. Pero teka, parang ang dami guys mga ano ah, pumunta no. Tingnan nyo, ang dami na namin. Nice one. Hindi na lang kami dalawa. May color violet at saka isang color blue na jeep dito na bagong dating. Ayos. <laughs> Nice one. Kompleto na ang car meet. O di kaya jeepney show. Yun oh. Ang angas. Apat na kami dito. Uy tropa, ang pogi mo ah, nakasalamin ka pa. Ayos. Ayos na ayos. Teka, ba't mo naman inaano yan boy? Eh tignan nyo yung mga jeepney namin oh. Pagmasdan yung maigi eh. Ops tropa, baka masagi ka dyan. Ingat ingat. Ito yung jeep ng isa nating tropa. Simpleng simple. Tas yung isa yung violet. Napakaangas. Ito yung mga driver boy. What? <laughs> Bakit naman ganyan yung suot mo? Para kang isang Grab driver. O di kaya yung Grab na nagdi-deliver ng mga pagkain. Ayan oh. Oy tropa, di mo yata dineliver yung pagkain na in-order ko nung isang gabi ah. Ito naman yung mang inasal na nagtatrabaho. Aba, kulang na lang magsuot ako ng Jollibee. Ay magiging si Jollibee na ako dito. Ito si tropa parang si Cardo. Oy, Cardo Dalisay ka ba? Nakasalamin ka eh. Pero panis yung mga jeep niya sa jeep ko. Ito yung jeep natin guys, yung the Past in the Prius. Tapos ito naman boy, yung kay Pikachu, kay E-Sweet. Ayan oh, tignan nyo. Sinong mas malupit? <laughs> Tara mga tropa, tignan naman natin yung kabila. Ano kaya yung jeep nito? Ay, violet. Aba, angas ah. Parang girl. <laughs> Pili? What? Ay, Pilio pala yan boy. Team Pilio. Kita yung makina niya mga tropa. Angas, angas. Pwede, pwede. Ito yung likod niya. Meron siyang pinto. Ayos ah. At ito naman yung huling pang tropa natin. Ayun oh. Color blue lang yung ano niya, jeep niya. Simpleng simple. Wala masyadong mga sticker. Simplicity. Pero siya yung nagda-driver ng Grab.
Grabe, apakaangas nito boy. Ayan oh, ito yung kanyang likod. Ang daming speaker. Nice one. Ayos yung pagkakarmit namin dito. Jeepney show. Apat lang kami. Sana dumami pa no. Magsidatingan na kayo dito mga tropa. Pumunta lang kayo. Libreng libre. Ayan, tambay usap-usap muna sila dito. So ito mga tropa, ano kayang pwede namin gawin? Kausapin ko kaya sila kung anong pwedeng galaan. O teka, up the hood muna tayong lahat mga tropa. Ito sa akin no, stock lang oh. <laughs> Hehe, kay Sweet, binuksan niya na rin yung kanya. Ano kaya yung kanya mga tropa? Baka mamaya malakas na yung makina nun sa kanya eh. Sa akin kasi stock pa lang boy. Wala eh, mabagal pa yan. Teka, check natin yung sa kanila. Ito, what? <laughs> Nakaturbo. Nakaturbo na yun sa kanya. Mukhang matulin tong jeep niya. Ah, ayos na ayos, nakaturbo. Wait lang, itong isa. One, <laughs> stock lang din yung kanya. Parang katulad lang din yun sa akin. Ayos, pero pwede na at least naandar. At saka maganda naman yung kahan ng kanyang jeep. Ayos pa rin yan boy. Ito may turbo. Sana all, ang laki ng makina. Tara, tara mga tropa. Teka, titignan ko muna yung sa panguli. Check natin kung anong kanyang makina. Stock rin pala boy. Parehas kaming tatlo, stock yung makina. Mura lang kasi to eh. Yung kay Iswit na Pikachu eh, yung medyo mahal na makina boy. Kaya ayos lang naman. Nasa car meet lang naman tayo. Di naman tayo nasa racing. Uy, meron din pala siyang plaka. Eh sa akin yung plaka ko makaluma lang eh. Ah, okay na yun boy. Teka, ayain ko nga muna to sila tropa. Oy tropa, may naisip ako. Tara, sama kayo sa akin. May pupuntahan tayo. <laughs> Pero di natin dadalhin tong mga jeep natin ha. Tara dito mga tropa, may pupuntahan tayo. Let's go. <laughs> Isasama ko nga pala natin silang apat guys. Ay tatlo. Doon sa may tabi ng ilog. Susubukan natin kung sasama silang lumangoy. Kasi kanina lumangoy kami dalawa ni Sweet eh. Baka mamaya itong dalawang kasama naming lalaki hindi pala ito marunong lumangoy. Oh no. <laughs> Yari sila pag hindi talaga sila marunong lumangoy. Ito, tara dito mga tropa. Let's go. Talon tayo dito. Sarap dyan. Oh, talon. <laughs> Ang lamig. Grabe yung ano na to guys. Ilog. Color green. Ano ba yan? Puro lumot. Pero ayos na yan. Basta nakakalangoy-langoy. Okay na okay. Ayun oh, enjoy na enjoy ako. Ah, sarap. Pati itong si tropa tumalon na rin. <laughs> Teka, si Grab driver hindi tumatalon na. Oh, tropa, anong ginagawa mo? Tara, talon ka. Ayaw mo ba? Mukhang ayaw ata na ito guys maligo ng ilog. Eh di okay lang tropa. Ano nang gagawin natin? <laughs> Etong si Tropang Cardo, enjoy na enjoy. Eh si Sweet Dead, eh lumangoy. Ito naman, ayaw niya daw kasi di daw ilog. Ilog yan tropa, las-las eh. Pero bahala ka dyan. Alam ko na, magkarerahan na lang tayo dun sa may terminal. Takbo! <laughs> So guys, after namin magkarmit o mag-jeepney show, eh pupunta muna kami dun boy sa terminal. Paunahan kami kung sinong mauunang makakuha ng maraming pasahero. Hindi lang kasi kami karmit, eh paunahan din sa pagpapapera. Ayun o, oops, naiwan na si tropang ano, Grab driver. Si Cardo medyo matulin tumakbo ah. O sige, sasakay na ako sa jeep ko na to boy. Nako, bukas ko na yung makina. Let's go. Teka, may umalis na ba? Wala pang umaalis boy. Let's go, bombet muna tayo. Bombet na may umalis ng isa. Susundan ko yan. Baka maunahan niya ako sa mga pasahero natin boy. Pero wait lang, nauna na ba siya? I-stop muna ako dito.
Hihintayin natin sila mga tropa. Teka, saan ba ako i-stop? Dito na lang muna siguro, no? Yo, ni-stop muna ako dito saglit. Hintayin natin yung mga kasama natin. Eh, angas-angas na itong Fast and the Furious natin jeepney. Tapos wala man lang siyang hihintayin. Hindi pwede yun. Ito na si paring ano, E-Sweet. Let's go, let's go. Oy, tara na dito, E-Sweet. Bumiyahe na tayo. Huwag ka nang pumarada dyan. <laughs> Huwag na natin hintayin yung isang tropa. Hintayin pa ba natin? Huwag na, tara na. <laughs> Ayun guys, so kompleto na kami. So pupunta na kami sa may terminal. Let's go, let's go. Ito na. Diretso na natin to. Oy, tara dito. Ano pang hinihintay nyo? <laughs> Busina kayo sa akin ng matagal. Sige. Ayun oh. Whoops. Nakaiwas ako dun sa may truck na yun mga ropa. Nice one. Ano? Let's go. Puntang terminal na to para bumiyahe. Medyo makulimlim na mga tropa. Ops, ops. Busina ka sa akin, tol. Let's go. Liko, liko. Oy, meron na naman ako nakitang color green. Pero wag na natin yung pansinin. Kailangan ko na dito magmaniobra para iparado yung jeepney natin. Ops, ops. Atras muna ako, boy. Atras muna ako, boy. Ops, ops, ops. Oy, nako, muntik nang masagi si paring color green. Teka, ano na nangyari? Nagkabara-bara na kami dito ah. Teka nga lang, atras ko muna ng maayos. Yan, maniobra, maniobra. Yon, okay na to. Pwede na ba to? Teka, onti pa, onti pa. Eto mga tropa, inayos ko lang ng inayos, no? Stop na tayo dito para makababa tayo, boy. Yon, ayos. Teka, tropa, atras. Sige, tropa, atras. Malawag, malawag. Ops, ops. Baka masagi mo jeep ko, ah. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, tropa. Yan, kabig ka pa kaliwa. Tapos, iatras mo na ulit, boy. You know. Oy, atras mo, atras, atras. Uy, dikit na dikit yan, tropa. Muntik na, gabok na lang yung distansya. Kaya yata marunong masyado mag-drive eh. Sige, sige, ayos ni tropa yan. Magtatawag na ako ng mga pasahero dito. May isa nang nakasakay eh. Oh, biyaheng Bulacan, biyaheng Bulacan, punta na dito. Tropa, ayos mo na yan dyan ha. Magtatawag na ako eh. Oy, tropa, ayos ka lang ba dyan? Ikaw lang mag-isa. Gusto mo umalis na tayo? Pero hindi yung pwede, kahit nakangiti ka. <laughs> Magtatawag ako boy ng mga pasahero natin. <laughs> Ay no, ang dami na yatang pasahero magsisipuntahan sa jeep ko. Eh yun oh, sunod-sunod. Sakay na, sakay na. Nice one, nice one. Ito, nice boy. Oops. Ilan na yung sumakay sa atin na yun? Dami na dun ah. Eka, sino pa? Maluwag pa dito, kaliwa kanan. Sa harap, meron pa, dalawa. Ay hindi, isa na lang pala yung nasa harap. Sakay na, sakay na. Para makompleto na to boy at mga batchi na. Yun oh, may sumakay na sa akin isa pa boy. Let's go, let's go. Teka, nasa na yun? Wala na. Oops, wala na atang sasakay. Ang daming pang bakante. Sige, sige, maghihintay pa ako. Ito, babae oh. Pero sige, sakay ka na dyan. Wala na nasasabit. Di na magpapasabit. Para mabilis tayo makalis dito mga tropa. O, konti na lang, makakabatchi na tong jeep natin. O, tropa, sakay ka na dito. Ngayon yung mukha mo, mukhang sayang-saya ka. So, dito ko na nga pala tatapusin yung video mga tropa. Eh, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe ah, para makasali din kayo sa may car show namin o jeepney show. Let's go!